Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back no sa ating YouTube channel. For today's video, isa naman pong tanong po natin pong subscriber natin pong sasagutin. Ito ay galing po kay Rahaisan Kawaling. Shout out po siya dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, nasa 23 days na po after po na EI yung kanyang inahing baboy. Pero ngayon lang daw niya nalaman na naglalandi po yung kanyang mga inahing baboy 18 to 21 days kasi po nalalaway po. So kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop, pangkabuhayang pagigultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming Family and Kitchen Adventures. So ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa pag-reheat natin mga inahing baboy pagkatapos pong mabulugan. Ano nga ba yung reheat o tinatawag na reheat po nila? Ang ibig sabihin po ng reheat po mga kaibigan ay yung paglalanding muli natin mga inahing baboy pagkatapos pong mabulugan. So isa pong ibig sabihin yan, kapag naglalandi po ating inahing baboy pagkatapos mabulugan, yan po ay nagkaroon ng failure of conception sa panahon na siya po'y pinabulugan before 21 days. Kasi po, normally, kapag mayroon pong tamang conception sa mga panahon na iyan, sa pagpabulog nating mga inahing baboy, after 21 days ay hindi na po yan magre-reheat. So ngayon, ano ba yung mga senyales na magre-reheat po yung ating mga inahing baboy after 21 days nang nabulugan? Unang-una po yan mga kaibigan ay yung paglalaway po ng kanyang puwerta na mayroon pong lumalabas sa mga clear fluid o clear liquids po doon po sa kanyang puwerta po mga kaibigan. And then yung kanyang puwerta po ay lumalaki po yan at saka magkukulay pula. And then kapag kinapa mo yan ay medyo madulas po yung kanyang bulba po mga kaibigan. So yan po yung senyales na siya po nagre-reheat. And then kapag sinakyan po yung kanyang likuran ay tatayo po yung kanyang tainga at siya po hihinto at saka magbe-bend po yung kanyang likod niya. So yan po ay mga senyales din na nagre-reheat po yung ating mga inahing baboy. Ngayon, ang tanong po ating subscriber, nasa 23 days na po yung kanyang inahing baboy. Pero hindi po daw po niya napansin between 18 to 21 days yung paglalandi. Kasi doon pa lang niya nakita yung paglalaway at 23 days. So ngayon mga kaibigan, yung 21 days ay average lang po yan. Yung pagre-reheat talaga natin mga inahing baboy na pwede po nating bantayan ay nasa 16 to 23 o 24 days doon sa mga panahon na yan. Yung 21 days yung pinaka-average. Kapag 23 days na ay ganun pa rin, mayroon kayo na nakita na mga lumalabas sa kanyang puwerta na mga parang laway at saka sticky po siya at saka clear.
Yan po ay reheat pa rin. Pwede niyo po yang pabulugan kinabukasan kasi yung pag-reheat po ating mga inahing baboy ay mawala po yung peak ng kanyang reheat within 24 hours. Kaya kapag napansin niyo po at 20, kapag yan po ay napansin niyo ngayon at 23 days, kinabukasan po, mga kaibigan, i-assess niyo po yung dumalagang baboy niyo. Kapag hindi ba siya umaayaw, kapag sinakyan yung kanyang likuran, kung basa pa ba yung kanyang vulva, mayroon pa bang mga sticky na mga fluids na lumalabas. Kapag meron pa, yan po, pwede pa rin niyang pabulugan muli. Kasi po, after 24 hours pa, mag-i-expire yung landing-landi talaga sila. Yan po yung standing heat kung tinatawag. Yung standing heat kasi natin mga inahing baboy, yan po yung tamang oras na pabulugan natin yung ating mga alagang inahing baboy. Kasi po, kapag standing heat sila, mataas po yung chance na marami pong biik na iaanak natin mga inahing baboy. Mataas po yung chance na sila po'y magbubuntis at hindi po magre-reheat. At saka, mataas po yung chance po, mga kaibigan, na yung kanyang biik po na ma-develop ay healthy-healthy po sila. Kasi po, nasa tamang standing heat po yung pagpapabulog nyo sa kanila. Ganun po kaimportante yung pag-oobserba sa ating mga inahing baboy after 21 days nang nabulugan. And then, to confirm na to, mga kaibigan, kapag sila talaga po ay buntis o hindi, after 21 days, kapag hindi po sila nagre-reheat, obserbahan nyo naman po another 21 days kung hindi pa sila magre-reheat. Kapag another 21 days at 42 days, kapag hindi pa rin sila nagre-reheat, may chance po na buntis po yung ating mga inahing baboy po, mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon. Sana naman po ako'y nakapagbigay sa inyo ng kaunting kaalaman po tungkol po doon po sa pagre-reheat ng ating mga alagang inahing baboy pagkatapos pong mabulugan po, mga kaibigan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po, mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.